Hi mga dre, good evening. Kakapapasok pa lang tayo. Panggabi tayo ngayon. <laughs> Good morning mga dre. Oh. Good morning pambihira. Ano ba yan? Alas 7 na yan mga dre ha. Walas ko. Ano nangyari? Baligtad na. <laughs> Kainis, di ba? <laughs> Nakakalungkot naman pag ganito mga dre, no? Papasok ko sa trabaho madilim, pag uwi mo madilim. Di ba? Buti na lang may pera tayo kaya hindi tayo masyado nalulungkot. <laughs> Wish ko lang! Ay, Canada. Kumusta ba? Kumusta ba ang quality of life ng Canada, mga dre, no? Mamaya pag-usapan natin yan, no? Quality of life. Mababa na ba talaga? Bumababa na ba talaga? Diba? Ano bang totoo? Yan ang ating discussion later today. Panis. <laughs> Oh, sir, can I have a medium half half? Can I have a holder, please? Thank you. Debit. Oy, walang snow, oh. Diba? Ang galing. Parang ano uli. Parang spring. Alam niyo ba kung saan pupunta to mga dre? Dito yan, oh. Parang ano, sa molding ng pinto mga dre. No? Doon siya papunta. Okay mga dre, nakalimutan ko. Ito pala yung foods ko. Meron akong itlog na may parmesan cheese. Tapos meron akong eto, beef patty na merong queso de bola. <laughs> Edam cheese. Ang tigas pala nito mga dre, no? Hindi pala siya okay pang ano, pang hamburger. So, base sa pagkain ko, masasabi ko ba na bumaba na ba ang quality of life sa Canada, mga dre? Sasabihin nyo, hindi, obviously, di ba? <laughs> Hindi ko to makakain in a daily basis, mga Dre, no? Kung nasa Pilipinas ako, or even siguro kahit nasa Saudi ako, hindi ko to magagawa eh, 'di ba? Yung pagkain ng steak, no. Siguro once in a while, 'di ba? Pero pag sa Pinas, makakain ko rin. Kaya lang pupunta ako sa mga handaan, mga Dre, no? <laughs> Mambuburaot ako dun. <laughs> Wala kang regalo ko pero makikikain ka, makikiinom ka, 'di ba? <laughs> Nakakahiya, pero yan ang totoo. <laughs> Dati, mga Dre, no? Okay, konting ano lang, konting kwento muna, no? Total na ikwento ko na ng ano, bahagya eh. Yung iimbitahan ako sa handaan na parang pupunta ba ako, 'di ba? Nag-aalangan talaga ako, mga Dre, no? Unang-una, wala akong ano eh, wala akong maibigay eh, 'di ba? Yung ganon. O kaya kung sobrang close mo naman yung tao, pupunta ka, 'di ba? Kahit <laughs> wala kang bitbit. Eh kaya lang ganun talaga, mga Dre, no? Eh panahon na naghihikaos ako eh, 'di ba? Naalala ko nga dati, mga Dre, no? Bagong uwi ako noon, bakasyon ako galing Saudi. Tapos inimbitahan ako ng tropa, parang may handaan nun eh. Kaya lang ano yun eh, kumbaga siguro mga ilang linggo na akong nasa Pilipinas noon, mga Dre, no? Siguro 2 o 3 linggo. So ang ginawa ko, mga Dre, hindi ako pumunta. Hindi dahil isnabero ko, kundi dahil nahihiya akong pumunta ron. Kasi wala na akong pera, baka magkakantyawan na Billy Red Horse. <laughs> Wala akong pambigay, mga Dre, no? So hindi talaga ako pumunta. Hindi ako nagsabi. Wala lang, dinedma ko, mga Dre, no? Pagkatapos lumipas yung ilang taon, nag-resign ako sa Saudi, pag-uwi ko ng Pilipinas, may handaan sila, mga Dre, no? Eh, syempre, medyo nakakuha ako ng pera sa Saudi. Nung handaan na yun, pumunta na ako, mga Dre, no? Tapos, nag-ambag na ako. Tapos, tsaka ako pinaliwanag sa kanila. <laughs> Sabi ko, dati nung inimbitahan niyo ako, hindi ako nagpunta, hindi dahil isnabero ako, kundi nahihiya lang ako magpunta. Kasi nga, di ba, alam niyo naman, galing ako sa ibang bansa, nagbakasyon ako, tapos pupunta ako sa handaan, wala man lang ako may ambag, nakakahiya, di ba? <laughs> Kahit pa sabihin nilang okay lang, pero para sa akin, nakakahiya yun. Yun! <laughs> Yun ang konting istorya, mga Dre, no? Ngayon, I think, mga Dre, no, sabi ko nga, hindi ko ma-afford to eh, di ba? On a daily basis, kung nasa Pilipinas, kung especially kung nasa Pinas lang ako, di ba? Pero it doesn't mean na porket nakakain ko to or nakakapag-steak ako every now and then, it doesn't mean na ano, kumbaga sapat na basihan yun para sabihin maganda na yung quality of life sa Canada or hindi na maganda, di ba? Dahil obviously, pag na-afford mo pa, Hindi eh. Mali mga dre, di ba? Maling basihan na porket nakakain ka ng masarap, ibig sabihin maganda na yung quality of life ng Canada. Pero dahil dyan, kain muna tayo mga dre, lumalamig eh. <laughs> Iinitin ko na naman, madadry yung beef, hindi na magandang kainin. Yung beef pala na to mga dre, no? Etong beef patty, binili ko lang siya ng gawa na. Kasi kahapon, anong isang araw pala, gusto ko, gagawa lang ako ng patty mga dre, no? Ang dali lang eh, bumili ka ng giniling, tapos iporma mo lang, pipiin mo lang, beef patty na yon. Kung gusto mo ng pampalasa, lagyan mo ng piniritong bacon, tapos asin, paminta, ayun na yun mga dre, no? Masarap na yun, na ganon. Kaya lang, wala akong makita na na medium ground. Medium ground may kasamang konting taba yun mga dre, no? Yung isang araw, ang available lang is extra lean. Ayoko ng extra lean kasi dry kainin mga dre, no? Para kang kumakain ng lawanet. Ang kunat na dry. Kaya ang ginawa ko, bumili na lang ako. Ano naman to, kumbaga, maganda naman siya mga dre, no? Kumbaga, malinis naman yung ingredients niya. Malinis in a sense na wala siyang mga kung ano-ano preservatives. Masarap. Kahit walang sauce. Cheese nga lang, meron cheese. Kailangan ng cheese. Hindi dahil chismoso ko, kundi dahil kailangan ko ng pampalasa. Regalo mga dre. Nakatanggap tayo ng regalo mula sa isa nating kaibigan mga dre, no? At Ate Vivian, maraming salamat. Nako po. Eto na, ang yung pinadala. <laughs> Nabubulol pa. At excited ate, no? Thank you, Ate Vivian, ah. Maraming salamat talaga rito sa napakagandang pamasko mo. Kailangan, kailangan ko to, sa totoo lang, ate. Alam mo ba yung ginagamit ko rito baso? <laughs> Eto. <laughs> Saktong-sakto to, Ate Vivian, no? Thank you, thank you. Thank you ng madami. <sighs> Hindi ko pa inaasahang matatanggap to, ate, no? Kasi nga, the last time I check, <laughs> hindi pa yata gumagana ang Canada Post. Kasi may mga inaantay din akong sulat na dapat 3 weeks ago natanggap ko na, hanggang ngayon wala pa rin. Para po sa kaalaman ng iba, ang Canada Post po ay naka-strike pa rin, kaya ngayon hindi gumagana po ang pagpapadala ng sulat dito sa Canada. 3 weeks na po mahigit yata akong hindi nakakatanggap ng mga sulat. Baka magbago ang mga dre, no? Magbago ang anong tawag yan? Ang pagpapadala ng sulat pagdating dito mga dre, no? Baka sa susunod hindi na Canada Post, baka mga FedEx na lang mga dre, no? Naku po! Eto na mga dre, no? Oh gosh.
Eto, nako. Pinagkagastusan talaga kami ni Ate Vivian, mga Dre, no? Eto, may kamahalan to, ha. Ate Vivian, thank you. Ten, ten, ten. Ayun, oh. Kilala niyo ba to, mga Dre? Uwalo. Di ba? Ayun. Nako po. Thank you, Ate Vivian. <laughs> Kinikilabutan ako. <laughs> Eto para kay ano, mga Dre, no? Kay Jocelyn. Ganun ka-thoughtful si Ate Vivian, mga Dre, no? Eto naman, syempre. Wow, para sa akin. Thank you. <laughs> Angas ng Spot Pinoy eh, di ba? <laughs> Nakakatuwa naman. Ate Vivian, thank you talaga. Nag-abala ka pa, gumastos ka pa para lang mabigyan kami ng regalo na to. Sobrang na-appreciate ko po. Maraming salamat. Sana po huwag kayo magsawa. Di ba? Ano lang eh, kumbaga subscribe lang at like, sapat na. Yung mga ganitong bagay, mga Dre, no? Sobra-sobra na. Kaya sobrang thankful kami, mga Dre, no? Na bumubuo ng Spot Pinoy. Ako po, personally, si Jocelyn, maraming salamat po sa inyo na, kumbaga, pinaglalaanan niyo po kami ng napakaraming oras para manood ng mga videos namin. At ganun din po, hindi lang oras, mga Dre, no, kundi ng inyong mga pinaghirapang kita sa trabaho na yun, nag-abala pa po kayo na bigyan kami ng mga regalo na alam nyo, it will cost you money, mga Dre, no? Mahal din po, mahal din po itong ganito. Kaya maraming salamat po sa inyo. Talagang sobrang na-appreciate po namin yung effort nyo, yung oras nyo sa panonood sa amin at pagsuporta. Ate Vivian, thank you. Good morning, mga Dre. <laughs> Good evening na. <laughs> Hindi, hapon pa lang yun, mga Dre, no? Akala ko good morning, papasok eh, no? Dito na siya school pala, ano, natulog. <laughs> Madilim lang, madilim. Pero ano pa lang yan, 4:20. At syempre, di pa ako uuwi, mga Dre, kasi tatapusin ko na yung part-time ko ngayon para mai-close ko na yung account na yon. <laughs> Panis eh, no? Mai-close ko na yung account na yon at makapag-move on na ako sa panibagong project. Kaya, tapusin na ngayon. Paano ba to? Ba't ayaw mawala ng moist sa ano ko? Sa salamin ko. <laughs> Lumala pa. Walastik. Ano ba yon? <laughs> Lakasan natin konti. Ay, mawala. Malamig pa kasi, mga Dre, no? Uy, ano ba yun? Okay. Uy, ano to, mga Dre?
Okay. Sige, mag-U-turn ako eh. Ay, wag na nga. Wag na ako mag-U-turn. <laughs> So, quality of life in Canada, mga dre. Totoo bang ano, bumaba na ba? At para ng ano, para ng squatter. <laughs> Hindi, joke lang yan, mga dre, no? Bumaba na ba yung quality of life? Kumbaga, sabi nga nila, mga dre, no, maraming indicator eh para masabi na bumaba na ang quality of life. Pero syempre, ang pinakauna sa indicator na yan ay pera. 'Di ba? Meron ba tayo niyan? <laughs> 'Di ba? Sabi nila mas marami daw pera yung mga Canadian, mga dre, no? Mas malaki daw yung ano, sweldo ng pangkaraniwan dito kumpara sa ibang bansa, mas mataas daw yung sweldo rito. 'Di ba? Kaya lang ang tanong nga palagi, 'di ba, nasaan ang pera? <laughs> Oo, na-afford yung pagkain, yung damit, 'di ba? Yung kung ano-ano. Pero katulad ko, mga dre, no? Credit card yung gamit ko eh. Sabi nga nila, 'di ba? Wag mong gastusin yung hindi mo pera o kaya huwag kang gumastos na hindi mo pa hawak yung pera. At pag ginamit mo yung credit card mo, hindi mo agad nabayaran. Ayun yung nangyayari, mga dre, no? <laughs> So sa indicator na yon, parang bagsak yata ako dun ah. Pagdating sa pera, mga dre, no? Employment, trabaho. Sabi nila okay pa rin naman daw dito sa Canada, mga dre, no? Pagdating sa employment kasi nga bihira naman daw, masyado pang maliit yung porsyento ng mga walang trabaho at bukod pa ron, hindi tumatagal na walang trabaho yung mga tao dito, mga dre, no? 3% lang daw ng mga Canadian, mga dre, ang nagtatrabaho ng mahabang oras. At sadly, <laughs> kasama ako sa 3% na yon. At konti lang daw yung mga babae na nagtatrabaho ng mahabang oras, mga dre, no? Karaniwan talaga lalaki. At yun nga, hindi mo masabi na mababa ang kalidad ng buhay dito sa Canada kasi nga konti pa lang yung nagtatrabaho o kailangan magtrabaho sa mas mahabang oras. Housing. 'Di ba? Pagdating sa housing, I think bagsak dyan si Canada, mga dre, no? Kasi nga, ang mahal ng bahay dito, sa totoo lang, mga dre, no? Pero na lang kung sa maliliit na probinsya ka, pero kung siyempre gusto mong medyo crowded yung lugar na mapuntahan mo, 'di ba? Medyo gusto mong may access sa maraming bagay. Nako po, ang mga bahay doon, mga dre, talaga namang napakamahal, 'di ba? Dito na lang sa lugar namin. Ewan ko kung makakahanap ka pa rito ng 800,000 na bahay na Na maganda-ganda, mga dre, ah. Kasi sa halagang 1 million na bahay, yung mga binibenta rito mga duplex, sigurado ako marami ka nang ipapagawa doon, mga dre, no? Mga lumang bahay na yon na pinagtagpi-tagpi na lang yung mga pagre-repair doon. Kaya parang pag bumili ka ng bahay dito, malamang gagastos ka pa ng pagpapagawa, mga dre, no? O kaya maging matalino ka na lang na syempre piliin mo yung bibilin mo since napakamahal nga ng bahay dito, mga dre, no? Even yung upa, di ba? Dahil doon, paano ba? Nakakaapekto yun, mga dre, no? Kaya siguro nasasabi ng ano eh, ng ibang kababayan natin na ano eh, na yung buhay dito sa Canada mababa na kasi nga hirap ng ano, hirap ng maka-afford ng bahay o kaya ang hirap umupa, ang hirap kumuha ng paupahan na mura-mura, mga dre, no? Education, di ba? Yan, I think walang duda na isa pa rin yung Canada, mga dre, no, sa may excellence award pagdating sa education, mga dre, no? Maganda yung edukasyon na ino-offer ng Canada. Kaya walang duda dyan. Even sa healthcare, mga dre, no? Sa healthcare, ganun din naman. Maganda yung healthcare nila, bukod sa libre. Yun nga lang, yung downside nun is masyadong ano, mga dre, no? Masyadong mag-aantay ka ng sobrang tagal para sa simpleng pagpapa-check up, simpleng pagpapa-blood test. Ganun din, mag-aantay ka ng ilang linggo, ng ilang buwan para lang sa blood test. 'Di ba? Pero it doesn't mean na masyado ng ano, mga dre, no? Masyado nang mababa yung pamumuhay dito sa Canada o yung quality of living dito sa Canada. Yung isang pinaka-importante na aspeto is yung security, mga dre, no? Dito, ano eh, kumbaga hindi ka matatakot umuwi ng hating gabi. Hindi ka matatakot na naglalakad ka, hawak mo yung cellphone mo. <laughs> Naalala ko yung vlog ni Ina eh. Yung sabi niya, ay yung sinabi ni Ina na habang nagba-vlog daw siya doon sa Quezon City, <laughs> nung bumibili sila ng kung ano-anong mga pagkain, patingin-tingin siya sa paligid, di ba? Kasi nga, baka ma-snatch yung cellphone niya, mga dre, no? Dito, hindi, walang ganon, mga dre, no? Dito, kampante ako, naglalakad ako, nagba-vlog ako, hawak ko yung cellphone ko, umuwi ako ng gabi, kampante ako. Doon may mga street talaga, mga dre, no? Mga mangilan-ngilang street na medyo ano talaga, shady at hindi naman nawawala yun, mga dre, no? Lagi namang may ganon. Pero sa kabuuan, I think isa yung Canada sa may pinakamababang crime rate. Kaya I think ligtas pa rin dito, mga dre, no, kumpara sa ibang lugar. Quality of life sa Canada, mga dre, maganda pa rin. Kasi, di ba, kahit utang, <laughs> na-afford pa rin naman, di ba, nakakabili pa rin kami ng mga Mga bagay-bagay na gusto namin, nakakain yung gusto. 'Di ba? Huwag niyo lang kami husgahan sa pagdating sa bahay kasi hindi mura yun eh. 'Di ba? Kumbaga, yun yung pinakamalaking investment na pwede mong gawin. Yung iba, hindi nga sinasabing investment yun eh, di ba? Kumbaga, ano nga raw yun eh. Ano ba to? Liabilities eh. Kasi nga, kailangan mo maglabas ng pera eh, di ba? Kung nagpapasok sa iyo ng pera, yung bahay, yun masasabi mong asset. Pero dahil nagbabayad ka monthly ng mortgage, di ba? So, sabi nila, liability. At sa bagay na yun, habang tumatagal, parang mas nagiging malayo. <laughs> Malayong abutin yung bahay, mga dre, no? Sabi nga ng kasama ko sa trabaho, yung si Jamie, mga dre, no? Sabi niya parang ano, lipas na ako para maka-afford ng bahay sa edad ko ngayon. Lalo na yung mga presyo ng bahay ngayon, sobrang mamahal. I don't think na kaya ko pang makabili in the near future. Sabi niya ganun, mga dre, no? At alam niyo yun, parang wala namang nagja-judge sa kanya, 'di ba? Kasi naiintindihan ng mga tao rito kung ano talaga yung sitwasyon, 'di ba? Yung iba lang na ano eh, wala rito. <laughs> Yung mga judgmental eh, 'di ba? Wala kang diskarte, wala kang pambahay, blah blah blah. But the thing is, you're not here, 'di ba? You don't know the story or hindi mo alam kung anong meron sa buhay ng tao na sinasabihan mo, 'di ba? Eh sa kaso ko nga, sabi ko no, hindi pa ako ganoon ka big time para makautang ng bahay. Siguro soon. 'Di ba? Napakaganda pa rin dito sa Canada, mga dre, no? Maraming challenges, 'di ba? Yung mga nangyayari ngayon, yung inflation, mahal ang pabahay, medyo struggle sa healthcare system. Pero ano eh, kumbaga kasama yun eh, mga dre, no? Kumbaga wala namang perpektong ano nga, wala namang perpektong bansa eh. Mas maganda pa rin dito dahil at least ligtas kami, di ba? Konting diskarte, konting sipag, kahit papaano mapag-aabot-abot mo, di ba? Kung mas magaling ka pang dumiskarte sa pera at medyo matipid ka, makakaipon ka pa rin eh. Di ba? Mataas pa rin yung quality of life dito sa Canada, mga dre, no? May mga magugulo, <laughs> di ba? May mga lahing magugulo na laman ng balita. Pero it doesn't make Canada ano eh, kumbaga less of a country, mga dre, no? Maganda yung Canada kahit saan mo tingnan, di ba? Yung opportunity rito. Kung may pagkakataon kayo, pumunta pa rin kayo rito, mga dre, no? Laging ganon. Dahil at least dito may laban ka kahit papaano eh. Di ba?
Quality of life, nasa sa inyo yan, di ba? Kung magiging masaya ba kayo, kung anong meron kayo, kung makukontento ba kayo sa meron kayo. Ayun yung pinakamalaki sigurong factor eh, di ba? Anyway, yung kapitbahay nga namin, mga dre. <laughs> Hindi, may mga taong may pambili ng mga bahay, ng kung ano-ano, pero they choose not to, di ba? Mas nagsisave sila, mas may pinaghahandaan silang malaki. At kahit sinong tanungin natin, mga dre, no? Hindi naman sa lahat, di ba? Karamihan sa tatanungin natin, lagi nilang isasagot na maganda pa rin ang buhay sa Canada, mga dre, no? Despite sa mga challenges, sa mga pagbabago, di ba? Maganda pa rin yung buhay sa Canada. May mga tao lang talaga na hindi para sa kanila yung Canada, kaya minsan nasasabi nila na wala na, mababa na yung klase ng antas ng pamumuhay sa Canada, di ba? Dahil yun nga, para rin sa kanila talaga hindi, yung Canada hindi para sa kanila, di ba? Naalala ko dati may nag-comment sa video ko na seaman siya. Di niya daw alam kung ba't napapayag siya ng asawa niyang pumunta rito sa Canada eh. Kasi daw dati 50% ng sweldo niya eh, <laughs> na itatabi niya eh. Pero mula nung nag-Canada daw siya eh, nawalan siya ng ipon, mga dre, no? Eh syempre pag seaman ka, di ba, hindi ka naman nagbabayad ng ano, ng bahay, wala kang binabayarang pagkain. Ang gastos mo lang doon pag dumaong kayo sa puerto, di ba? Pag nang-chicks ka. <laughs> Hindi, pag nag-good time kayo, di ba? Yung mga inom-inom, yan, kasama naman yan eh. Pero makakaipon ka talaga doon. Ewan ko, pag hindi ka nakaipon, tas seaman ka, di ba? Ibig sabihin nun eh, baka panay ang sugal mo sa barko. <laughs> O kaya hindi ka natutulog sa barko pag nasa puerto kayo. So, yun mga dre, no? <laughs> Kayo, di ba? Depende siguro sa tao eh. Depende sa tao kung anong pakiramdam niya, di ba? Siguro yung mga hindi nakaranas ng hirap, tas ngayon medyo nahihirapan, sasabihin nila na yung Canada is hindi pala okay, di ba? <laughs> Pero kung ikaw, sanay ka sa pakikibaka, di ba? Sasabihin mo na, ah, okay, maganda sa Canada, di ba? Eh doon, pag sumipag ako doon, eh, kikita ako eh. Pag sa ibang lugar ako sumipag eh, wala eh, pagod lang ang kinita ko eh, di ba? <laughs> Pagod lang, tsaka sakit ng katawan eh. Eh dito eh, diskarte lang, galingan lang mga dre, no? Uy, mali. Sorry, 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 sorry. May bibilhin pala ako. Nakalimutan ko.
Okay. Traffic kasi ano eh, rush hour mga dre, no? May rush hour na rin dito. Dati wala kang traffic dito eh. Pero okay pa rin naman. Indicator ba yon ng maganda yung pamumuhay sa Canada mga dre pag ma-traffic? Dito nag-traffic na talaga rito. Dati walang ganito mga dre, no? Kasi dati naglalakad lang ako. <laughs> Ngayon kailangan ko na bumiyahe pag pauwi eh. Laking bagay ng sasakyan mga dre. Sa totoo lang. Pagpapasok ako, 10 minutes lang, nasa trabaho na ako, di ba? Kahit anong oras ako umalis ng bahay. Uy, bawal pala ako dito. Shit. Anyway, yan ko na nga.
What's the rush? Who's calling? Who's calling?